Kapatid, naramdaman mo na ba ito? Bigla kang nahihilo, nanginginig ang kamay, parang naiiba ang paningin mo, pero sinabi mo sa sarili mong, “Pagod lang siguro ako.” Sa kabila ng mga senyales na ito, may nararamdaman ka ring takot na bumangon at magpatuloy. O kaya naman ay hindi ka makasalita ng diretso, nabubulol ka pero inisip mo, “Baka nagkamali lang ako ng bigkas,” na tila ba ang hangin ay tila nagiging mabigat sa iyong dibdib. Sinasabi mo sa isip mo na hindi ito sapat na dahilan para huminto kahit na nararamdaman mong may hindi tama. Ang totoo, maaring yan na ang babala ng katawan mo, isang senyales na may paparating na stroke, lalo na kung ikaw ay senior na. Pero heto ang twist. Akala ng marami, ang stroke ay biglaang umaatake, pero ang katawan mo ay nagbabala na pala ilang araw, linggo, o buwan bago ito mangyari. At heto ang maganda, may paraan para makita, maramdaman, at maagapan ito. Kaya sa video na ito, ipapaliwanag ko ang 10 babala ng stroke na madalas hindi pinapansin upang makapagbigay kaalaman sa bawat isa sa atin. Paano mo ito makikilala sa sarili mo o sa mahal mo sa buhay, dahil mahalaga ang agarang paghahanap ng mga sintomas at mga senyales. At ano ang dapat gawin bago pa ito maging huli ang lahat? Dahil ang mabilis na aksyon ay nagiging susi sa pag-iwas sa mas malalang epekto. Punong-puno ng impormasyon, ang video na ito ay naglalayong magsaliksik sa ating mga isip tungkol sa kalusugan at mga pamamaraan para sa pag-iwas at agarang na pagtulong. Huwag mo itong palagpasin, kapatid. Ang buhay mo o mahal mo ay maaaring mailigtas sa isang tamang aksyon. Sa bawat sitwasyong dumating, mahalaga ang iyong desisyon. Maaaring ito ay isang simpleng hakbang na magdadala ng malaking pagbabago sa hinaharap. Kaya't isipin mong mabuti ang mga pagpipilian mo, mga pagkakataong nagwawagayway sa iyong harapan. Huwag matakot at huwag balewalain ang mga ito at kumilos ngayon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong lakas ng loob, maaari mong maprotektahan ang mga taong mahalaga sa iyo at ang iyong sarili mula sa mga hindi inaasahang pangyayari. Isang munting kahilingan, kaibigan, kung bago ka pa lang sa channel ko, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-like ang video upang mas marami pa ang maabot ng videong ito. Tuloy tayo. Una, biglang panlalabo ng paningin, blurred vision. Maaaring mawala o lumabo ang paningin sa isa o parehong mata na maaaring magdulot ng pag-aalala at hindi pagkakaunawaan sa mga tao sa paligid na nagreresulta sa mas mataas na antas ng pagkabahala o pag-aalinlangan tungkol sa mga sanhi at epekto ng mga pagbabago sa paningin. Ito ay sanhi ng kakulangan sa daloy ng dugo sa mata at parte ng utak. Parang may ulap sa harap mo na nagiging hadlang sa iyong paningin at nagdudulot ng labis na pagkalito sa iyong isipan, kung saan tila wala kang makitang solusyon sa mga problemang nagkukulong sa iyong damdamin at nagiging sanhi ng pagkabalisa at pangamba sa hinaharap.
Babala ito na ang dugo ay hindi normal na dumadaloy sa utak, lalo na sa occipital lobe, bahagi ng utak na responsable sa paningin. Yang mga senyales na ito ay maaaring magpakita ng mga sintomas gaya ng biglaang pagkalito, pagkakaroon ng problema sa pagsasalita, at mawalan ng kakayahan na makilala ang mga bagay-bagay. Kung maranasan mo ang mga ito, mahalaga ang agarang medikal na atensyon. Kapatid, nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited ka sa mga ibinabahagi namin, o i-type ang 0 kung nag-aalinlangan ka. Yan yung iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Dalawa, pangingilig o pamamanhid ng mukha o katawan. Madalas ito ay sa isang bahagi lang ng katawan, mukha, braso o binti. Maaaring magdulot ito ng pamamanhid, panghihina, at pagkakaroon ng problema sa pagsasalita o pag-intindi ng mga salita. Maaaring hindi mo ito pansinin agad, lalo na kung paulit-ulit pero nawawala. Ang mga sintomas na ito ay maaaring mag-iba mula sa simpleng pananakit ng ulo hanggang sa biglaang panghihina na hindi inaasahan, kaya mahalaga na maging mapanuri at agad na kumonsulta sa isang doktor kung maranasan ito. Isa ito sa mga classic warning signs ng ischemic stroke at maaaring kabilang dito ang biglang panghihina ng isang bahagi ng katawan, pagbabago sa pag-uugali, o hindi makapagsalita ng maayos. Ito ay nagpapahiwatig ng maaaring malubhang stroke sa mga darating na araw. Kumilos agad ng maagapan. Tatlo, hirap o pagkabulol sa pananalita. Nahihirapan kang bumuo ng tamang salita na maaaring magdulot ng pagkalito at pagkabahala sa iyong mga kausap, at maaaring mahirapan ka ring ipahayag ang iyong mga iniisip o nararamdaman. O kaya, naiintindihan mo ang sinasabi ng iba pero hindi mo masabi ang nasa isip mo. Maaaring magsimula ito sa mga simpleng pag-uusap ngunit kalaunan ay lumala. At maaaring madalas kang magkamali o magpalit ng mga salita na nagiging sanhi ng kalituhan, hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga taong nakikinig sa iyo. Ang tawag dito ay aphasia, isang babala ng pagkakabigla ng utak. Ang kondisyon ito ay maaaring magdulot ng pagkalito sa pagbuo ng mga pangungusap at sa pagsusuri ng mga salita na nagiging sanhi ng kahirapan sa pagpapahayag ng mga saloobin o ideya. 4. Biglaang matinding sakit ng ulo na wala namang sanhi. Hindi ordinaryong sakit ng ulo, tayo pa ng pagsabog sa loob, na maaaring magdulot ng labis na discomfort, disorientation, at maaaring magresulta sa pagsusuka. Makikita rin ito kasabay ng iba pang sintomas tulad ng pamamanhid sa mga bahagi ng katawan at ang pakiramdam ng kawalang kapanatagan. Maaaring sintomas ng hemorrhagic stroke o pagputok ng ugat sa utak. Ang sakit na ito ay madalas na nararamdaman na bigla at maaaring kasama ng iba pang sintomas gaya ng pagkahilo, pagduduwal, o paglabas ng dugo mula sa ilong.
Kung maramdaman ang ganitong uri ng sakit, mahalagang kumonsulta agad sa doktor o magtungo sa ospital. 5. Pagkawala ng balanseng paglalakad o pagsasalita. Nabubunggo ka sa mga bagay na maaaring makita dahil hindi mo mapanatili ang iyong balanse habang naglalakad o nagkakaroon ng kahirapan sa pagpapahayag ng iyong saloobin at mga ideya sa tamang paraan. Parang may hilo ka na hindi mo maipaliwanag at maaaring makaramdam ka rin ng biglaang kawalang kakayahan sa paggalaw ng isang bahagi ng iyong katawan. Maaaring epekto ito ng kakulangan ng oxygen sa utak na nagre-resulta sa pagsisimula ng mga problema sa koordinasyon at madalas na nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan sa mga mensahe o utos mula sa utak patungo sa mga kalamnan na kinakailangan para sa tamang paggalaw at komunikasyon. 6. Panghihina ng isang parte ng katawan. Parang hindi mo maitaas ang isang braso o hindi mo magalaw ang isang binti na maaaring magdulot ng malaking problema sa iyong kakayahang kumilos at makilahok sa mga pang-araw-araw na gawain. O kaya, isa sa mga paa mo ay parang tiniklop na maaaring makaranas ng biglaang kawalang kakayahan, nahihirapan sa paggalaw o hindi makatayo ng tuwid, kung minsan ay kasama ng panghihina sa ibang bahagi ng katawan tulad ng kamay o mukha. Try the FAST test: face, arm, speech, and time. Sa pag-eksamin ng mga sintomas, maaari mong tukuyin kung ang isang tao ay maaaring nakakaranas ng stroke. Mas maaga ang pagtuklas, mas maaga ang makakakuha ng tulong. Ipinapahayag ng FAST ang mga pangunahing senyales na dapat nating bigyang pansin. 7. Short-term memory loss o pagkalito. Nalilimutan mo bigla ang mga simpleng bagay na dati ay madaling natatandaan, tulad ng mga pangalan ng mga kamag-anak, mga araw ng linggo, o mga detalye ng mga nakaraang kaganapan. Naliligaw ka sa pamilyar na lugar, maaaring hindi makaalala ng mga tao o bagay na dati ay kilala na, at madalas na nahihirapan sa pag-alala ng mga kamakailang kaganapan na nagiging sanhi ng pagkalito at pagkabahala. Ito ay early neurological signal na may nangyayaring hindi tama sa utak at madalas na nagre-resulta sa mga mahihirap na sitwasyon sa araw-araw na buhay. Ang mga pasyenteng nakakaranas nito ay maaaring makaramdam ng pagkalito sa kanilang kapaligiran o sa mga simpleng gawain na nagiging sanhi ng pagkaabala at pagkabahala hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa kanilang mga mahal sa buhay. 8. Pananakit ng batok o paninigas ng leeg. Hindi lang ito simpleng lamig. Maaari itong magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang atensyon. Kung kasama ito ng iba pang sintomas tulad ng panghihina sa isang bahagi ng katawan, dapat itong suriin ng doktor sa lalong madaling panahon. Maaaring senyales ito ng narrowed artery sa neck na nagpapababa ng blood flow sa utak na maaaring magdulot ng iba't ibang neurological symptoms at posibleng panganib sa buhay. Mahalaga na agad na kumonsulta sa doktor kung mararamdaman ang mga sintomas na ito upang makuha ang tamang pagsusuri at paggamot. 9. Mabilis o hindi regular na tibok ng puso, atrial fibrillation. Kadalasang walang sintomas, ngunit ang mga pasyente ay maaaring makaranas ng biglaang pagkapagod, pananakit ng dibdib, o kakulangan sa paghinga, na maaaring maging sanhi ng pag-aalala at pangangailangan para sa agarang medikal na atensyon. Pero kapag naramdaman mo ang palpitations na tila nagiging labis na at hindi mo maipaliwanag ang mga ito, lalo na sa gabi, pacheck ka agad upang matukoy ang posibleng sanhi at maiwasan ang mas seryosong kondisyon na maaaring maging banta sa iyong kalusugan. Ang atrial fibrillation ay isa sa major causes ng blood clot na humahantong sa stroke. Ang kondisyon na ito ay maaaring magdulot ng mga hindi inaasahang karanasan sa puso na maaaring mahirap tukuyin. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga ganitong sintomas, mahalagang kumonsulta sa isang espesyalista upang masuri ang iyong kalagayan at makakuha ng wastong lunas. 10. Sobrang antok o biglaang pagkahapo. Parang wala kang gana sa lahat, kahit wala ka namang sakit, at madalas na tila ikaw ay nawawala ng sigla o interes sa mga karaniwang gawain na nagdudulot ng pagkabahala sa iyong mga mahal sa buhay at maaaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon na dapat pagtuunan ng pansin. Isa itong signal ng pagbaba ng oxygen supply sa utak na maaaring magdulot ng pagdami ng mga hindi kanais-nais na sintomas tulad ng panghihina ng katawan, pagkabahala at nausea. Ang pag-monitor sa mga nabanggit na sintomas ay napakahalaga upang makakuha ng agarang medikal na atensyon. Paalala, kailan ka dapat magpatingin? Kung dalawa o higit pa sa mga ito ang nararamdaman mo, huwag hintayin ang araw ng check-up, magpatingin agad sa doktor dahil ang mabilis na aksyon ay maaaring maging susi upang maiwasan ang mga mas seryosong komplikasyon sa hinaharap. Mas maagang maagapan, mas malaki ang tsansa ng paggaling, kaya't huwag ipagsawalang bahala ang mga sintomas. Tandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Paano iwasan ang stroke? Iwasan ang sobrang alat at mantika dahil ang mga ito ay maaaring magdulot ng mataas na blood pressure at iba pang kondisyon na nagpapataas ng panganib ng stroke. Uminom ng sapat na tubig araw-araw upang mapanatili ang tamang hydration at suportahan ang mahusay na pag-andar ng mga organo, dahilan upang mapanatili ang iyong enerhiya at kalusugan. Maglakad araw-araw, kahit 20 minuto lamang, upang mapanatili ang tamang timbang at mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Ang aktibong pamumuhay ay nakakatulong sa pagkontrol ng timbang at pangkalahatang kalusugan. Bantayan ang blood pressure, blood sugar, at cholesterol. Ang regular na pagsusuri ay makakatulong upang makilala ang anumang potensyal na problema ng maaga at maagapan ang mga ito. At iwasan ang paninigarilyo at labis na stress dahil ang mga ito ay nagdaragdag ng panganib na makaranas ng stroke at iba pang seryosong problema sa kalusugan na maaari nga maging hadlang sa magandang kalidad ng buhay. Kapatid, ang stroke ay hindi kailangang dumating sa buhay mo, lalo na kung ngayon pa lang ay alam mo na ang mga babala. Tulungan natin ang isa't isa. I-like ang video kung may natutunan ka at i-share ito sa mga mahal mo sa buhay. Subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang makatotohanang tips sa kalusugan ng mga seniors. Dahil ang katawan, marunong magsalita. Ang tanong, nakikinig ka ba?